Paulo Avelino, buong tapat na inamin, na totoo ang kilig na pinapakita niya, para sa ka-love team na si Kim Chiu.
Meron bang way of proper papakilig?
Uh, sometimes it just comes naturally.
Okay.
Uh, sometimes it just comes naturally.
Okay.
Chikatezz today.
Sa interview ni M J Felipe sa KimPau, para kay Paulo, totoo daw ang kilig na pinapakita niya, hindi niya daw pini-fake ang actions, siguro dahil noon pa talaga crush niya si Kim.
You fake it?
With Kim, no, I didn't. I, I didn't. I didn't fake it. Uh, with Kim, no, I didn't. I, I didn't. I didn't fake it. Uh,
Samantalang para kay Kim, yung kilig daw hindi lang siya one way, dapat daw two way, para mag-transform sa audience.
Yung, yung kilig naman is, hindi naman siya one way eh. Dapat two way siya para mag-transform siya sa audience.
Right.
At kahit pa sabihin ni Kim, nasanay na siya magpakilig, dahil since two thousand six may love team na siya, ngunit yung kilig na pinakita niya sa Showtime, sa biglaang pagsulpot ni Paulo, hindi yun masasabing acting lamang, kitang-kita kung gaano siya kinilig makita ang aktor.
Doing love teams, di ba? Since two thousand six ba? So parang isa to sa mga safe zone ko and comfort zone.
Ah.
So it's not hard for me to na, na gawin.
Okay.
And siguro as, as, as years pass by or as projects na come and go sa akin, naggumagawa ng mga ganon, may kapartner, may romance, um, nahasa na rin siguro siya.
Right.
Tapos tumulis na lang siya.
Right.
Ang katotohanan din na pinigilan ni Paulo si Kim para manood ng concert ni Taylor, lalo na sa sinabi ng aktor na baka may mangyari o mapagod si Kim, ay maaring may mga rason siya. Isa na dyan ay sobrang concern talaga siya kay Kim, at maari din enmang gusto niya lang din makasama ang Chinita Princess, at mamimiss niya agad ito.
Chikatezz today.